Magandang araw po sa ating lahat.
Kami po ay estudyante ng ToyokuniJapaneseLanguageandSkillsTrainingCenter ng Tagum City.
Kami po ay nakikiisa sa panawagan ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Tayo po ay manatili sa loob ng ating mga tahanan upang maiwasan ang pagkalat ng COVID nineteen.
Hindi lang po kami ang nananawagan, pati rin po ang buong mundo.
Please stay at home!